Grabe, Typhoon eight. Ayan oh. Naglalakad ako sa kalsada, walang bus, sasakyan. Wow, ayan, basang-basa na. Lakas ng hangin. Grabe. Wow. Ayan guys, buhay abroad. Typhoon eight. Lalakad dito sa kalsada pa uwi. Grabe lakas ng hangin. Lakas ng ulan pa. Bago ako makarating sa bahay, <laughs> basang-basa na ako. Ayan, lapit na. Few minutes na lang. Bahay na. <laughs> Ano na building. Ayan na. Lapit na, lapit na. Ayan na. Suong talaga to. Grabe. Ayan na. Ay, thank you Lord. Ayan. Akyat na sa hagdanan. Pasok.